Oy! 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 Bato! Ingat ka, bato! Nahulog yung paa ng isang bato. Malalim kasi ito eh. Nagkaanuhan dito, nagsaltaan dito mga kabukid. Don Manolo, taga saan si Don Manolo? Cabanatuan. Cabanatuan, finals na to mga kabukid. Don Manolo, Sniper. Good luck sa inyo ha, good luck. Ito si Sniper. Wala pa yung iba. O, tingnan mo. Wala pa yung iba. No. Sabi nila kasi magpahinga muna eh. Mga ilang minuto. Pahinga muna kayo. Nauna na yun si ano. O, dito wala pa. Puntahan natin yung iba mga kabukid. Si Lagalag mga kabukid, isa sa matulin na kalabaw. Ngayon ko lang nakita to, ang tulin. Baka sakali, mamaya malalaman natin kung sino yung magwawagi dito sa may barangay Santor Bongabon, Nueva Ecija. Yan, happy Fiesta. Maraming maraming salamat po sa mga committee na mga nagpakarera dito. Hindi basta-basta yung magpapakarera. Pagod ka na. Basta. Hoy pre, ingat kayo ha. Galingan nyo. Oo nga, magaling yung hinete, tsaka yung kalabaw. <laughs> Eh, eto ba? Sino nga to? Boss Amo. Yan, ingat kayo ha. Ba, dalawa kayo. JL, JL, sino? Fantastic. Ingat kayo ha.
Ingat kayo dyan.
Si JL, tsaka si, ano pangalan ng hinete nito?
Patrick.
Patrick.
Patricio.
Patricio. <laughs> Good luck sa inyo. Doon na tayo mga kabukid sa dulo. Ayan na sila mga kabukid oh.
Nadapa si Boss Amo.
Oo nga, may nadapa pa, may natalisod, pero ayan, lumalaban pa rin. Ay, lima puno. Sino ba yung nauna? Sino ba yung magwawagi? Sino ba yung magkakaroon ng karangalan dito sa may Bongabon? Amo, boss, amo, lagalag! Sino, sino?
Lagalag na yan!
Ay, lagalag! Lagalag yata, hindi ako sure. Oy! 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 Bato! Ingat ka, bato! Nahulog yung paa ng isang bato. Malalim kasi ito eh. Nagkaanuhan dito, nagsaltaan dito mga kabukid. Ay!
Okay lang? Ah, okay lang, si kaibigan. Eh, namusal lang. Si Bato. Ay, nabisaklat si Bato. Nakalang sa ano? Oo, na ano? Nakalang yung ano niya. Okay. Pero okay yan, yung kaibigan ko na yan. Oo, okay yan. Na ano nga lang, nakalang yung ano niya eh, yung gitna niya, mga kabukid. Pero okay lang. Ah, sino ba yung nag-champion? Lagalag yan. Lagalag ba? Tama ba? Lagalag pare? Lagalag. Sniper ano? Lagalag sniper. Pre, okay na pre? Okay na, Patrick. Okay na, okay na mga kabukid. Congratulations sa mga nag-champion. Lagalag, lagalag, lagalag. Oh, shout out sa inyo, yung mga tropa natin dito. Balik na tayo doon, Lagalag ang nag-champion. Oy, nahulog. Pre, salamat.
Saan ba ako?
Yeah, pakipasok. Thank you, thank you, thank you. Lagalag, boss, lagalag. Nakalang. Nabayagan. Sa kariton. Na gano'n, nalalusot yung isang paa niya. Balikan nga natin si Bato. Naitlogan mga kabukid si Bato. Okay na si Patrick.
Layo kasi ngayon, layo, layo.
Oo, oh, pahanginan niyo.
Huwag muna, tabay kayo. Kaya muna, tabay kayo. Buti nga, nasa lupas siya sa kalabaw.
Oo, okay na, okay na mga kabukid. Ay!
Wala na lang, walang kita libutan.